Wala po problema. Basta pag-uwi nyo po, painumin nyo po niyan, no? Tapos bibigyan ko po ng anib, no? Ito po, uh, libre kong binibigay ito. Wala akong bayad to. Ah, ma'am, pa. Ito lang po kabila. Tingnan nyo, ma'am, ha. Papakita ko sa'yo. Palipadangin po yan. Kaibigan mo lang. Ayan po, ah. Ah. Ipit. Ayan po. Binilog ko lang. Wala akong nilagay po dyan para masaktan ka. Ayan po. Mm. Pisilin ko, mama. Mm. Yupi, ang lambot na. Sa doktor. Pikit. Pikit. Mm. Wala. Mm. Duwending itim, dalawa.
Aray!
Mm.
Ow!
Duwending itim yan.
Ah!
Ito ang kulam. Kakilala lang.
Ah!
Sa Torare po, tinito perarotas.
Ah!
Alisin mo, nilagay mo rito, ha? Aalisin mo, ha? Dalawang kamay, dalawang kamay. Pababa. Susunod sa akin, ha?
Opo!
Susunod, ha?
Opo!
Sige, baklasin mo, baklasin mo lang. Puh! Sige, tanggalin mo lahat yan. Hindi ako natatakot sa'yo. Tanggalin mo lahat yan. Sige pa! Gagaling na to, ha?
Opo!
Gagaling?
Opo!
Sige, kaibigan mo lang to?
Opo!
Opo. Matagal mo nang palipadangin to. Matagal na. Ilang buwan na? Ilang buwan na?
Wala!
Matagal na. Sige, sige, sige. Baklas, baklas. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan. Sige, sige. Sige.
Ah!
Sige pa. May takot sa Diyos?
Opo!
O bakit nangungulam kayo kung ganyan? Kung may takot kayo, paano kaya harap sa Panginoon?
Hindi ko alam.
Puh! Hindi mo alam. Sige, sige. Tanggal, tanggalin mo yan, tanggalin mo. Kunti na lang. Kunti na lang, kunti na lang. Sige, gagaling yan ha.
Opo, opo.
Sige, sige. Sige pa. Ang dami mo nilagay, oh. Matagal mo na palang ginagambala to, eh. Matagal mo nang ginagambala. Sige, sige. Hindi ako natatakot sa'yo. Puh!
Aray ko!
Kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Inggit galit. Nainggit nagagalit.
Wala!
Ah, wag mo kinaano. Sige, sige, baklas, baklas, baklas. Sige, baklas, baklas. Kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang.
Aray ko!
Mami, ready mo yung picture ni sir, ha? Kailangan ko po yun. Sige pa, kunti pa, kunti pa, kunti pa. Gagaling na ngayon to, ha? Sige. Walang niya kayo, bira kayo ng bira. Kilala mo ko, hindi? Hindi rin. Eh, samantalang ito, itong inipitan ko, kilala ko. Ah, sige ba, hindi mo rin pala ako kilala. O, magpapakilala ako. Ako ang Team Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales. O, kilala mo na.
Opo, opo.
Ayoko inaan niyo yung mga tao, ha?
Opo.
Sige. Sige. Sige pa. Sige pa.
Pasensyahan tayo, nahuli kita ha.
Opo.
Hmm, marami kayo? Ah, bak mo kong inaano.
Wala.
Sige, sige. Hmm. O, last na to, last na to. Panginoon kong Hesus, aking Ama dakila, humingaw ng basbas sa'yo, napatayin kong gumagambala sa babae ito. San Ibra Sakmek? Adal! Hmm. Ate, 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 ate. Ah, painumin niyo po yung ano, yung bago, tapos ibigay na lang po kay mother yung, yan po, yan. Kahit, kahit kunti lang ma'am, kahit kunti lang. Okay. Ah, shout out sa lahat. Ito po na taos puso akong nakikiramay ang Team Apo. Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin sa pagkamatay ng pasyente na nasa hospital ngayon. Ah, ito po nasa hospital din ng kanilang pamilya, ang kanilang tatay. Ah, talagang ganun po. Hindi po tayo umabot para ho nang sa ganun eh malagpasan po sana ang hirap nung namatay. Ah, yun nga ho, maraming maraming salamat.